Hello guys, nandito ako sa labas ngayon kasi ayan, pakita ko sa inyo yung snow. Ayan. Tapos, ang lamig guys. Ang ano, ang lakas ng hangin. Eh, kayo, oh, ang lakas ng hangin. Ang samoy, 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 lamig. Oh my gulay, Diyos ko Lord. Lakas ng hangin. <laughs> Pakita ko sa inyo yung Diyos ko. Ah, hindi ko kaya. Ah, dito lang. Ayan guys, ang lakas ng hangin guys. Sa totoo lang, parang hindi ko kaya na ano, magtagal dito. Sobrang lamig kasi. Tapos yan. Ayan, ayan, ayan. Bahay guys. Nag-iisang bahay lang yan dito guys. Oo, wala akong kapitbahay dito. Yun. Ano, nandito ako sa bundok ng Hokkaido. Magsasaka ako dito. Oo. Yan ang katayuan. Ah, ito guys, pakita ko dito. Kanina, nag-ano ako ng basura dyan. Yung ano lang, pwedeng masunog. Tapos, yun. Dyan. <clears throat> Ito ha, sa totoo lang, dalawa na yan. Eh, ang mamahal pa yan pag bibilihin guys. Na ano lang, nasira nung malakas. Maano yan eh. Matangkad yan eh. Hanggang dito, parang ano ko yan. Kung tatayo ako hanggang baywang ko yan. Eh, yung malakas yung lindol, na ano siya, nabagsak siya. Super lakas dito, yung malakas talaga. Yung 6.9. Tapos yan, dalawa sila, nagka-anuhan na sila. Eh, inano ko na, hindi na bumili kasi ang mahal eh. Pitong lapad eh, bawat isa. Kaya, inano ko na lang, nirepair ko, ganyan na lang, bahala na, maiksi lang siya. At least sa ilalim, nilagyan ko na, binutasan ko yan doon sa ilalim. Malalim yan doon sa ano. Tapos, yun, ang ginaw, samoy. <laughs> Yan, ma-pressure naman siya dyan. Tapos, pag masunog na yung ano, yung mga basura, maging ano lang Siya maging abo. Kaya yun, pag ano na, kunti lang kukunin ko, tapos para malagyan talaga siya ng mga basura din. Hindi naman na ano, hindi naman siya mapuno kaagad. Ano, nagbabawas lang ako ng yung mga abo niya. Kasi siyempre, lagi ako nagsusunog ng basura. Yun. Tapos, dito tayo. Lakas ng hangin. Merong mag-uulan na naman siya ng snow. Maya-maya. Tapos yun. Dito guys, nakita niyo tong kalsada na to. Ang hirap eh, oh, ang ano, may araw siya kaya lang malakas ang hangin, tapos umuulan-ulan siya kunti ng ano, ng snow. Yun, kunti pa lang, maya to, mamaya-maya pag siguro mga 4 o'clock, 5 o'clock dito, ulan na naman siya. Ayan yung kalsada guys, hindi mo talaga, yung daanan ng sasakyan, hindi mo talaga makita na kalsada siya, kaya kailangan mag-ingat pag mag-drive. Kasi yung ano, may slide yung pag ano, yung tire ba, yung ano, gulong, hindi mo makontrol yung sasakyan. Kaya hindi ka pwede mag-speed talaga, yung magpabilis ng takbo. Ayan. Pag dito ka, ganito ang daanan mo, ang hirap kasi kagaya sa sasakyan namin na may eyesight, yung may kamera siya na ano, yung parang mababasa niya yung linya ng ano, kalsada. Eh, hindi makita yung line eh. Kaya hindi siya gumagana. Kaya mahirap mag-drive. Yung asawa ko, siya pa naman ang mag-drive. Eh, may sakit siya eh. Hindi ako marunong mag-drive eh. Oo, tapos yun. Kaya mahirap. Kaya, ayun. Ano, ang gawin namin, naka-standby lang kami dito sa ano, sa bahay. Saka na lang kami aalis pag ano talaga. Yung sa pagkain namin, meron naman eh. Marami namang ano, pagkain. May pwede naman kami mag-order. Kaya, ayan. Ayan, malakas na ng hangin guys. Nag-aano na ng snow. Dito, mga siguro mga 1 feet dito eh. Maya-maya siya, uulan na naman siya. Lakas ng hangin. Sakit sa kamay, sa ilong, sa tainga, lahat, sa paa. Ay, naku, nanunuyo yung mga labi. Ayan yung ano. Ayan siya. Ayan. Ayan siya, ang daming ano. Dito, nire-remove ko na yan guys. Nag-remove ako ng snow.
Labasan, yung labasan dyan sa sasakyan. Kailangan i-remove eh, kasi may magde-deliver lagi, may magde-deliver, hindi makapasok yung sasakyan. Ito guys, ito yung pang-remove ko kasi meron talagang yung makina na nire-remove parang tractor. Hindi magamit kasi yung asawa ko mamaya hindi ko na ito magamit. Mamaya maano eh, disgrasya yung asawa ko eh. Ayan. Ayan yung kwarto ng anak ko sa second floor. Ayan. Eh, bukas pala yung bintana. Pero okay naman, may aircon. Mamaya papasok yung ano, yung snow. Maano. Ayan. Ito yung bahay ko. Nag-iisa lang dito sa <laughs> bundok ng walang ibang ano, kapitbahay. Ito yung tower ng asawa ko, guys. Guys, ang haba niyan. Oh, 25 meters yan, guys. May antenna siya. Kasi nagraradyo siya eh. Musin ba radio. Ayan siya. Ayan, ang lamig na. Lakas ng hangin. Maya-maya mag-uulan na naman siya ng pinakabonggang bonggang ano, snow. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ito pa. Ayan. Muna kasi. Titingnan ko muna yung ano ko pala kung okay siya. Okay siya na ano, nasunog na ba siya lahat para ano. Ang hirap guys. Ano? Itong anuhan ko ng ano, ng basura. Ayan guys, oh. Meron siyang ano na pressure na siya. Kukunin ko yung mga ano niyan pag ano, para pwede pa naman eh. Kalahati pa naman eh. Pwede pa siya anuhan ng ano, basura. Pwede pa magsunog diyan. Huwag mo nang alisin yung ano, yung abo niya. Kasi ano naman eh. Pwede pa. Tapos, ako lang nagre-repair niyan guys. Nire-repair ko yan kasi ang asawa ko hindi naman marunong. Ayan, ako lang. Nire-repair ko para kasi nga, ang mahal niyan. Pag bilhin mo yan, ang mamahal dito. Diyos ko. Kaya nga, pinagtiyagaan ko, hinuhukay ko yung ilalim. Para ano, kita nyo yun guys, oh. Namumuti na dito guys, Diyos ko. Ilang buwan pa to guys, hanggang May pa to eh. Hanggang Mayo pa. Diyos ko.
Oh my gulay. Ay, Diyos ko, hanggang Mayo pa talaga ito. Ah, pasok na ako, guys. Ang lamig na ng kamay ko. Hindi ko na kailangan bukas. Papasok na ako, guys. Salamat. Bye, guys. Domo arigato. Bye bye.